Hanggang ngayon ba ay naghihintay ka pa rin ng senyales para simulan ang printing business mo? Kung naghihintay ka pa rin ng senyales, ito na ang limang senyales upang simulan ang printing business mo. Una, hindi na sapat ang kinikita mo dahil sa pataas na pataas ang bilihin, kailangan mo na ng dagdag na income. Dalawang bagay ang dapat mong gawin. Una, humanap ka ng side hustle by your skills. At pangalawa, magnegosyo ka. Pangalawang senyales, madalas ka nagpapagawa o nagpapaprint. Ito man ay personal o ikaw mismo ang naatasan para magpa-print. Pangatlong senyales, madalas kang napagtatanungan kung saan ka nagpa-print o nagpagawa. Minsan, maraming nagtatanong sa'yo once na nagandahan sila sa t-shirt mo o anumang bagay na may print na pinagawa mo. Pang-apat na senyales, hobby to business. Ito namang senyales na ito, kung noon ay mahilig ka lang mag-print tapos dinidisplay mo at kung minsan pinamimigay mo as a giveaway. Pero alam mo ba, dyan nagsisimula ang connection mo. Hanggang sa susunod na pagkikita ninyo ay magtatanong na yan sa iyo kung magkano magpagawa. At panglimang senyales, simulan mo na. Tama ka mga boss. Huwag mo nang hintayin pa yung maraming senyales para magsimula ka. Dahil baka yung matagal mo ng pangarap ay ito na pala ang right time. Remember, hindi nakasalalay sa mga senyales ang ating pag-asenso. Ito ay minsan palatandaan at pagpapaalala na simulan na natin ang isang bagay para malaman natin kung ito ba ay magtatagumpay. Sa huli, tayo pa rin ang didikta ng ating kapalaran. So paano mga boss? Happy printing!